Good morning, good morning, good morning guys. Ito, nagbabalik si K S P H T V na patuloy na nagbibigay ng ulat sa inyo regarding sa aming biyahe sa Albay para makita namin guys ang Bulkang Mayon na aming sadya talaga dito sa Camarines Sur. So guys, ayan, uh, kasalukuyan natin tinatahak ang uh, sentro ng Nabua, CamSur. So ayun, mapapansin nyo, uh, nabawasan ng konti ang fog dito. Pero mapa, dun sa may bandang unahan, medyo madilim, di ba guys? So yun, sana uh, makita namin ang Bulkang Mayon. So guys, hanggang dito na lang muna.